Pupunta po ako sa puno ng ano, puno ng, ano ba yun? Puno ng, nakalimutan ko yun. Punta po ako dito sa puno ng marunggay. Kasi po magluluto ako ng munggo. Ito po. Ito yung puno ng marunggay ng aking bayaw. Ayan po, kagana ng puno ng ano. So, kukuha ako. Kasi masustansya. Tingnan niyo po ang lulusog nila. Ang fresh. Ang fresh po ng, ayan. Ayan po yung pagkuha. Green na green po siya. Dalawang puno po siya. Ayan. Ayan. Marunggay. Puno siya, marunggay, ano, para sa ano, sa lulutuin kong munggo. Pipiliin ko yung maganda-gandang dahon po para masarap-sarap. Ayun. Ayun pa. Ang ganda po niya, green na green po siya. Ayun pa. Ayun po. Ang lusog niya po, oh, green na green po siya, mga kaibigan. Tapos, ayan yung puno niya. Ayan yung puno ng marunggay. Ayan po siya. Yes, ang sagana siya, mga kaibigan. Ang sarap ng ano. Ang sarap tignan. Kukuha pa akong isa. Dalawang puno po siya eh. Oh. Ayan pa yung isa. Diba po? Ayan. Ayan yung National Road sa amin. Dito sa Nueva Ecija po.